Good morning, guys! Panoorin nyo hanggang sa dulo at nandoon ang tamang sukat ng ating negosyo. Yan ang aking skinless longganisa. Yan ang kailangan mo, 1 kilong pork giniling, 1 tablespoon na salt, 1 tablespoon na pepper, then 1.5 to 2 tablespoon na soy sauce. Ganun din ang ating vinegar. Yan. Tapos, lagyan mo ng dinurog na garlic. Yung akin isang buo yan na dinurog ko. Inubos ko dyan. Tapos, lagyan mo ng 1 tablespoon na cornstarch. Kasi yan yung parang nagpapadikit sa ating meat. Tapos, lagyan mo ng 3 tablespoon to 4 tablespoon na brown sugar. Depende yan kung mahilig ka sa medyo sweet na longganisa. Haluin mo lang siyang mabuti. Yan, mix-mix lang. Yan talaga yung aming negosyo noong nakaraang pandemic. Yan yung aming racket online. Nagtatanggap kami ng mga orders. Dinideliver lang namin dito sa loob lang ng subdivision. Nahatid lang namin yan. So, gamit na gamit yung aming e-bike. Ganon din yung aking mga niluluto. Yung mga kakanin, pop-order din ako noon nung pandemic. Yan, after mo ma-mix, cover mo lang siya ng cling wrap. Tapos, ipasok mo sa ref for 1 hour bago mo siya baluti. Yan. Balot mo lang siya. Para kahit papaano na ano na yung kahalo na yung lasa. Ilagay mo sa ref. After 1 hour, yan, mag-start ka na magbalot. Kailangan meron kang takalan or mas maganda nga meron kang timbangan na maliliit para pareho yung laki at bigat. Kasi kung pang negosyo, ganun talaga. Pero ito, pang bahay lang naman namin ngayon. Yan, tansyado ko lang kung gaano kalaki. Kasi gusto din ng mga anak ko yan kasi gusto nila baunin. Yan. Madami din ako nagagawa sa 1 kilo. Kita mo. Oh, yan. Pwede mo yung i-stock sa freezer. Yan na. Tingnan mo nagawa ko. Madami. May malalaki pa yan. Thank you for watching, guys.